Wow! How are you? Are you feeling good? Ito naman. Kaway ka. Hey.
Nantok ako eh.
Bati mo yung mga followers natin. Hi,
Hi, guys. <laughs> Ilang order to? Yung 2,000 mo.
Your love is Like a river that flows down to a pain. I feel the feel inside.
Kikita ng ano, M, yung 2,000.
Oh no!
Yung 10,000.
<laughs> Hello guys! Nandito kami ngayon sa magandang resort, private resort.
Dito pala sa Putakte, nasa Putakte kami.
Akala namin sa Bubuyog kami pupunta kasi Samal to. Yung pala, Putakte pala itong pupunta. Mas maganda. <laughs> Yung mga tropa, oh. Mga tropang gurangers. <laughs> Mga oldies but goodies.
Kamusta na ba yung pera?
Ha? Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shine, and I can see. Oh, nag-drugs ka na naman. Ano ba? Shabu-shabu pa.
Oh, no!
<laughs> Ay, sarap dito rin. Parang doon masarap mag-video, oh, sa may ano. Paryang! Paryang! Belyang bukot! <laughs> And fall upon the sun, then between the sand and stone, would you make it on your own? If you don't mind with you for all of time, if I could, then I would. Wherever you and goes right on loving me. Come on, may he believe, and the fate is something I never know before. Come what may, he loves me, and I love that.
Hilig naman ito. Yeah!
Turner. Video yan eh.
Ah, tanong niyo dyan, pag nakita ko ng mga bata sa Tanera, sa Balanga, pinagbibigyan ko minsan 10 piso, 20 pesos.
Hi! Si nanay nag-isip bata na naman ang nanay.
Ayan na.
Ganda dito, no? Ganda dito, oh.
Aray, sakay na kayo. Sakay na kayo na.
Wow! Wow! Sila mother, oh. Motherhood. Galing, oh, ganda. Tay, ang ganda dito. Sarap dito, no, Tay?
Sarap, giniginaw ko.
Oo.
Lamig ka.
Sarap dito tumira. Parang kahit huwag ka nang maligo.
Mahogany pala yan.
Para ka na sa Baguio.
Dito kami ngayon sa Baguio. <laughs> At magandang ako din.
Paa mo, sa
Sarap dito.
Tama mo na lahat sa ano sa tala sa
Wow. Sarap dito, no? Para kayo nasa Tagaytay.
Ayaw nga kami pa.
Nasaan ba tayo? Nahuli ko yung sayaw ni Ate Len eh. Aray ko! Gator na ako eh. Narek na. Ano? Wow, eh. Ang cute ng tulay na to eh, oh. No? Dito kami sa Potipot River. <laughs>